Vlog. Magluluto ko ng fried chicken. Fried chicken. Fried chicken. Nilamas ko na to ng asin. Kasi malansa. Malansa ang chicken.
Lola, tinatawanan ka ni Kuya.
Why? Why smile, smile? Why your smile?
Wow, chicken! That, that is a chicken chicken, huh?
Alis ka. Alis na, mainit. Mapaso ka.
Aray, ang init.
Oh. Oh, oh, oh.
Kuya, kaya mo na ba to?
Ah, ah. Mm, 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 mm.
Ay, shut ever!
Ah, oh,
Napakadali lang, hindi mo kaya.
oh, oh, forever.
Merong one blade.
Oh,
One na. Ay, nursery na gumawa.
before. Ito na gamitin natin. Kasi pinaggamitan lang din to sa chicken.
Lola, gusto ko turuan mo ako magluto.
Ha? Hindi ka pa pwede.
Ha?
Hindi ka pa pwede, darling. Alas, matalsikan ka. Ah, oh.
Kuya, pansin-pansinin mo yung charger mo. Kasi, pinapanood ako sa Facebook.
Forever more.
Pansin-pansinin mo yung charger. Kasi, baka biglang mag-ano, masunog.
Before.
Ano kung di ko napansin? Paano kung ako yung napansin? Hindi ko na malaman yung gagawin ko. Hindi ko alam. Kasi sa grandmother.
Yan. O kaya, mami. Ay!
Buya ganin mo apo maghapon na panay kot-kot. <laughs> Buyag-buyag.
Ha?
Wala.
What? What did you say?
What did you say?
What do you say pala?
Hindi ka mo tamalikod ko.
Oh, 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 oh. Cha, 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 cha.
Ah, may nasiraan ah.
<laughs> Ah, oh, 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 oh.
Lola! <laughs>
Hmm. Shoot tayo, lolo mo.
Lola, sure mo to?
Hmm. Hmm.
<laughs>
And forevermore. Ha, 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 ha. Oh, piyesta naman sa amin. Dami hugasin. <laughs> Piyestang piyesta lagi sa amin bahay.
Paano si Lola hindi tumutulong?
Ah, ako nga kagabi pa. Tumutulong. Ikaw kamo. Hindi ka tumutulong. Panay ka lang tambak ng ano dyan, pati mga plastic. Nilalagay mo sa hugasan. Hindi mo nilalagay sa basurahan.
Kay King. Sinumbatan ka na, King. Sumbat ba ito? Sabihin mo, King.
Kala ko, dito ka muna kay para tulungan mo si Lola mo. Hindi ka man lang huhugas.
Sabihin mo, baby, hindi ko pa kaya, Lolo.
<laughs>
Kaya ko eh, ayaw lang naman ang hugasin ni Lola eh.
Oh, kaya naman pala. Uh, ay, kaya naman pala eh. Ayaw, ay, Lola pahugasin eh.
Kasi, <laughs> anak ko naman, ay! Ano Naman!
Nilak mo daw.
<coughs> Oo, ibigay mo sa kanya susi. King, buksan mo. Ayan, nasa may ano.
Ba't linak mo kaaga-aga pa? Eh?
Kay madilim yung harap. Dami na agi.
Ano ang dami maagi kay <laughs> wala gan mga haso pa. Ang mga urago na mag-best friend. Ha?
Kailan yan?
Ano pwede? Dalawa. <laughs> Diin ka mo ito. Kulay pula man ito nga mga ate.
Ay, ba't nasabi mo uragon?
<laughs>
Nagpinan-urag ako?
Ah, urago.
Baka matubal ka.
Ang usa. Ano?
Baka matubal ka. Kailan ako nagpinan-urag? Ha? Ha? Ha?
Ah, ulya, ano isa urago na usa ulyanin.